Naglalakad sa dambana. Ikakasal. Ngunit hindi ikaw ang nakaabang sa altar. Nangako siya sa'yo ng pag-ibig. Pinaasa ka lamang. Bilang mahina ka, nasaktan ka.
Hindi na nagbago ang panahon. Nagbabago ang panahon pero ang damdamin ko mananatiling ganito lang sa'yo. Pero kahit di mo ako mahalin, ayos lang. Hayaan mo lang na mahalin kita. Wala yung kapalit. Ayos lang na masaktan ako.
Oh, oh. Paano na ang puso ko na umiibig sa'yo? Ngayong ikaw ay mayroon ng ibang gusto. Sana nun pa sinabi ko na na minamahal kita. Baka sakali pang naging tayo. Dalawa.
Mahal na mahal naman din kita eh.
Pero hindi sa, hindi sa paraang gusto ko.
Eh, wala ka naman kasi sinabi dati. Paano ko naman malalaman? Eh ngayon, ikakasal na ako.
May mga bagay na hindi na kailangan bigkasin at banggitin ng bibig pero kailangan maramdaman ng puso dahil isip at puso ang nagdikta.
Alam mo, una pa lang kitang nakita.
Kinikilig ka! Yan kasi parang baliw. Kinikilig ko? Kinikilig ulit. Yan ka.
Pansit ba ang gusto mo? Pansit ba ang gusto mo? Pansit ba ang gusto mo?
Manhid ka, walang pakiramdam, oh babe, manhid ka, manhid ka, puro dead ka na lang. Bet na bet pa naman kita, laman din ako ng tiyan. Syunga ka ba talaga o manhid ka? Walang pakiramdam, oh babe, manhid ka, manhid ka, puro dead ka na lang. Bet na bet pa naman kita, laman din ako ng tiyan. Syunga ka ba talaga o manhid ka?
Pakiramdam, syunga ka bang talaga? O manhid ka?
Poging lalaki.
Alam mo, Kay, kontrolin mo yung feelings mo sa akin. May asawa ka na.
Ah, ViceRylle, oh.
Hindi, okay lang naman yung itsura eh. Itsura lang naman. Pinupuri ko lang naman yun ang kagwapuhan mo.
Kay, tama na. Nagkakasala ka sa asawa mo. Oh, tawang-tawa ka na naman.
Musika.
Pigilin mo yan, may asawa ka na.
<laughs> ViceRylle, oh, ha?
Ah!
Modus operandi mo, ah.
Iba yung policy doon, ha?
Galit-galit para makahalik.
Oh. <laughs>
Kaya, kaya pala ginagalit mo ako lagi, ah.
Ah. Ah. Kiss mo nga sa lips.
Hindi na, ayoko na, ayoko na.
Kiss mo nga sa lips. Tingnan mo.
Eh, kasi Karylle eh.
Kiss mo nga. Kiss mo nga. Kiss mo nga. Sige, sabihin mo, patunayan mo, di ka bakla. Sige na.
Hindi ka bakla! Sabi mo! Hindi ko kailangan halikan ng babae ito para mapatunayan sa buong mundo na ako isang lalaki.
Tulad ng sinabi ko kanina.
Dahil ang labi niya, mapapasa akin sa araw ng kasal ko.
Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon.